Isa sa mga pangalan na lumulutang ngayon bilang posibleng dagdag puwersa para sa Los Angeles Lakers ay si Precious Achiuwa, ang dating forward ng New York Knicks. Ayon sa ulat ng Fadeaway World, maaaring maging malaking tulong ang 25 anyos na big man sa rotation ng Lakers, partikular na sa kanilang pangangailangan sa frontcourt at shooting. Kung tutuusin, nakikita ang kakulangan ng Lakers pagdating sa stretch big man na kayang magbigay ng spacing at maging versatile option sa ilalim ng basket, at dito maaaring pumasok ang serbisyo ni Achiuwa. Kung susuriin ang sitwasyon, malinaw na ang Lakers ay naghahanap ng paraan upang punan ang kanilang butas sa lineup. Oo, may DeAndre Ayton sila na pangunahing center, at naroon pa sina Jared Vanderbilt at Maxi Kleber na pwedeng bumitaw mula sa perimeter. Ngunit, pagdating sa consistency at flexibility, kulang pa rin sila ng isang player na kayang parehong magbantay ng mas malalaki at mas mabilis na frontcourt players habang nagbibigay din ng kahit sapat na shooting. Dito pumapasok ang kagandahan ng laro ni Achiuwa. Bagamat may taas lamang na 6 feet 8 inches, dala niya ang bilis, mobility, at athleticism na bihira makita sa posisyon ng center. Ang versatility ni Achiuwa ang isa sa pinaka-importanteng aspeto ng kanyang laro. Maaari siyang itapat sa mas malalaking traditional centers dahil sa kanyang lakas at talon, at kaya rin niyang sumabay sa mas maliliit at mas mabilis na forwards dahil sa kanyang lateral quickness. Sa ganitong paraan, nabibigyan ng isang koponan ng dagdag na depensa na hindi agad-agad nasisira kahit anong matchup ang kaharap nila. Para sa Lakers, malaking bagay ito lalo na kung isasaalang-alang na si Maxi Kleber ay mas gusto manatili sa power forward role, at si Ayton naman ay mas epektibo kung may katulong sa rotation upang hindi masyadong maubos ang kanyang enerhiya. Hindi rin matatawaran ang shooting ability ni Achiuwa para sa kanyang posisyon. Sa kanyang career, nakapagtala siya ng 1.2 na 3-pointers kada laro sa halos 30% na shooting percentage. Hindi ito elite shooting katulad ng mga tunay na stretch big gaya ni Lauri Markkanen, ngunit sapat para marespeto siya ng depensa. Ibig sabihin, kapag nasa floor si Achiuwa, hindi basta-basta pwedeng iwanan ng kalaban, na nagbubukas ng pagkakataon para kina Luka Doncic at LeBron James na makapagmaneho papunta sa basket ng may mas maraming spacing. Ang ganitong klase ng kontribusyon ay maliit lamang sa estatistika, ngunit malaki ang epekto sa actual na galaw ng laro. Kung titingnan naman ang aspeto ng kontrata, malaking bagay rin na si Achiuwa ay nakikita bilang high-value asset sa isang team-friendly deal. Para sa isang koponan gaya ng Lakers na laging binabantayan ang salary cap at naghahanap ng balancing roster, ang pagkakaroon ng isang versatile big man na hindi mabigat sa payroll ay malaking kalamangan. Hindi lamang ito nagbibigay ng flexibility sa coaching staff kundi pati na rin sa management pagdating sa future roster moves. Bukod sa kanyang shooting at defensive versatility, isa pa sa mga asset ni Achiuwa ay ang kanyang athleticism. Sa transition game, mabilis siyang makatakbo at posibleng maging target ng alley-oop o lob play, bagay na maaaring makadagdag ng instant energy sa second unit ng Lakers. Ang ganitong klase ng kontribusyon ay nakakapagdala ng momentum sa mga crucial stretches ng laro, lalo na kung ang bench ay kailangang makahanap ng spark.
Sa kabuuan, ang posibleng pagkuha ng Lakers kay Precious Achiuwa ay hindi lamang dagdag na pangalan sa roster kundi isa ring strategic move para mapatatag ang kanilang frontcourt. Bagamat hindi siya superstar caliber, ang kanyang kombinasyon ng shooting, athleticism, at versatility ay maaaring maging eksaktong kailangan ng Lakers upang magkaroon ng mas balanseng rotation. Kung magiging maayos ang timing at magiging abot kaya ang kontrata, walang duda na makakatulong si Achiuwa sa pag-abot ng Lakers sa kanilang layunin ngayong season, ang makabalik sa tuktok at muling makipag-agawan sa titulo.